Hindi po ako nag-research.
Hindi ko rin po alam, madam.
Yun ang hindi ko alam eh.
Wala po eh. Nasa Pilipinas ako eh.
Hindi familiar.
Yan, hindi ko masagot.
Yun ang hindi ko alam eh. Naririnig ko lang.
Sa gitna ng patuloy na pagsabog ng mga bomba at daing ng mga inosente sa Gaza, tila hindi masyadong dinidinig ang mga ito ng karamihan ng mga Pilipino. Ito ba'y isang issue na hindi tayo apektado o isang banta na unti-unting lumalapit sa ating mga tahanan nang hindi natin namamalayan? Kahit malinaw na global issue ang lumalalang gulo sa Gaza kung saan daan-daang libong Palestino na ang nasawi, maraming Pilipino ang tila walang pakialam dito. Baka oras na para tanungin, hindi kaya malayo ito sa bituka, ngunit malapit sa panganib ng buhay ng mga Pilipino? Para maintindihan ang sigalot, balikan natin ang ugat nito. Taong 1947, ipinasa ng United Nations ang resolusyon na nagbiyak sa Palestine sa isang Jewish state at isang Arab state. Pero noong 1948, itinatag ang Israel sa teritoryo ng Palestine. Para sa mga Israeli, ito raw ang katuparan ng kanilang pangarap na bumalik sa kanilang promised land. Pero para sa mga Palestino, ito'y naging sanhi ng kanilang Nakba o the catastrophe kung saan libo-libo ang napalayas mula sa kanilang mga tahanan. Magmula noon, nagpatuloy ang tensyon at alitan sa pagitan ng mga Israeli at mga Palestino. Ang Gaza ay isa sa mga sentro ng gulo. Ito'y isang maliit na piraso ng lupa sa pagitan ng Israel at Mediterranean Sea. Ang Gaza at ang West Bank ang dalawang teritoryo na bumubuo sa Palestine. Ngunit pilit na inaagaw ng Israel ang Gaza. Noong 1967 Six-Day War, inokupa ng Israel ang lugar at pinalayas ang maraming Palestino. Dahil sa dekadekadang pang-aangkin sa Gaza, inatake ang Israel ng Palestinong militant group na Hamas noong October 7, 2023. Isang taon na ang nakalipas pero hindi pa rin humuhupa ang gulo na humantong na sa humanitarian crisis sa Gaza at naging global concern. Gaano nga ba kalawak ang kaalaman ng mga Pilipino sa isyong ito?
Ma'am, alam niyo po ba yung dahilan bakit sila nag-aaway ngayon?
Yun ang hindi ko alam eh.
Yun ang hindi ko po alam.
Ikaw, kuya, may idea ka po?
Alam ko po yung naging dahilan po nun is yung sa pag-agawan po ng teritoryo po.
Sinong terrorist group po yung kalaban ng Israel?
Gaza? <laughs> Wala, di ko alam.
Wala po eh. Nasa Pilipinas ako eh.
Hindi ko rin po alam, madam.
Ipinaliwanag ng isang eksperto ang kakulangan ng malalim na social awareness ng mga Pilipino sa malubhang gulo sa Gaza.
Ang Pilipino kasi, mostly ng mga millennials ngayon and Gen Zs, they don't find reading history book as boring. Ito kasing issue ng Gaza at Israel, historical in nature ito eh. So, kung hindi mo siya pagtsatsagaan aralin, basahin, talagang hindi siya bibigyan pansin dito sa atin sa Philippines because we also experience our own issues, no? Meron rin tayong tinatawag natin na internal security issues or internal insurgencies, di ba? Yung we can mirror it in Mindanao, almost the same issue, di ba? The Bangsamoro, no? So doon, yun yung malaking impact or isa sa mga reason kung bakit hindi siya pasok sa kamalayan natin mga Pilipino. Ang isa sa negative traits natin is yung kanya-kanya, di ba? Sasabihin ng Pinoy, ano pake ko dyan?
Ang alam ko, lumalaban sa kanila yung Israel eh, pero hindi ko sure kung meron pang iba.
Basta di ko alam kasi di ako updated sa gera.
Yan, hindi ko masagot.
Hindi po kasi nagbabasa ng ano po. Hindi po kasi masyado manood ng balita.
Isa rin sa mga dahilan ng manipis na kamalayan ng mga Pilipino sa paksa ay ang kakulangan ng media coverage sa Pilipinas.
Kailangan nating tandaan na yung coverage ay limitado hindi lang dahil sa balita, kundi dun sa malalimang pagsusuri sa mga nangyayari. Hindi masyadong naiuugnay yung pinagdaraanan ng mga Palestino sa pinagdaraanan ng mga Pilipino. Kasi meron din namang commonalities dun sa pinagdaraanan nila at sa atin. Yung sinasabing ethnic cleansing na pinagdaraanan ng mga Palestino, makikita natin yung ilang ebidensya ng pagpapalayas halimbawa sa mga lumad, lalo na sa Mindanao. Kaya maraming oportunidad para suriin ang pinagdaraanan ng mga Palestino sa nangyayari sa mismong bansa natin. Ang problema lang, hindi ito quote-unquote mabenta. Lalo na sa dominanteng media, kumbaga parang boring or hindi sexy yung ganitong klaseng diskurso.
Simula nang sumiklab ang gulo sa Gaza noong nakaraang taon, halos 42,000 Palestino na ang nasawi, kabilang ang mahigit 11,000 bata. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang malawakang pag-atake ng Israel kahit sa mga evacuation site. Sa bahagi naman ng Israel, nasa 1,200 na ang nasawi, kabilang ang mahigit 30 bata. Sa takbo ng sitwasyon, malabo pa ang ceasefire sa pagitan ng dalawang bansa at pinangangambahang dadami pa ang bilang ng mga sibilyan na masasawi. Literal man na malayo ang isyu sa Pilipinas, may mga epekto ito sa bansa na hindi natin namamalayan.
Magugutom tayo.
Income ng every country, maapektuhan yun.
Pwede pong maapektuhan po yung mga Pilipino rin pong nagtatrabaho po doon and baka po madamay po sila sa hidwaan.
About yung 1973 Israeli-Palestinian War, no, or Arab War actually. Isa sa epekto niyan sa Philippines was yung oil crisis during the 1970s, no. Another, yung area kasi na yan, no, kung mapapansin mo, for the past 2 to 3 years, yung ating mga shipping lanes dyan dumadaan sa Suez Canal. So malaki yung epekto nun sa global trade. Pansin mo yung inflation, parang fluctuating siya to the years.
Ang tanong, posible bang mangyari ang parehong sigalot sa Pilipinas?
Well, nangyayari na siya ngayon kung usapin ng pambobomba sa mga lumad community, yung militarisasyon sa kanayunan, kumbaga meron ng gera ng agresyon na ginagawa. Ang kaibahan lang, hindi ito ginagawa ng isang foreign power, or at least not yet, kundi ng sarili nating military arsenal. So may ganong ginagawa. At kahit sa usapin ng human rights violations, ang mga nahaharas, na-intimidate, yung mga dinudukot, yung mga pinapatay, hindi sila mga armado. Sila ay mga ordinaryong mamamayan na talagang porke critical sa gobyerno ay ginagawa na yung hindi katanggap-tanggap sa kanila. At siguro yung isang aral din sa atin sa pagsusuri sa pinagdaraanan ng mga Palestino, hahayaan ba natin na ganon kalaking magnitude yung human rights violations, darating sa punto na yung ethnic cleansing hindi na lang limitado sa mga indigenous peoples o sa mga lalo na sa mga lumad sa kasalukuyan, kundi kahit sa mga tinatawag nating lowlanders o yung mga non-IPs.
Mahalagang maging mapanuri kung hindi tayo magkakaroon ng kamalayan at pakialam sa mga nangyayari sa ibang bahagi ng mundo, paano natin mapaghahandaan ang mga krisis na posible ring mangyari sa Pilipinas?
Susing usapin dito yung paggamit ng wikang Filipino para mas maiparating yung mensahe at dapat maisa konteksto ito sa nangyayari sa Pilipinas.
Isang bagay ang malinaw, ang kaguluhan sa Gaza ay hindi lamang usapin ng Israel at Palestine. Ito ay isang paalala na ang digmaan o anumang uri ng gulo ay maaaring sumiklab kahit saan, kahit kailan. Bilang Pilipino, ang kamulatan sa mga global issue ay nagtuturo sa atin ng iba't ibang leksyon sa lipunan. Bagamat may mga problema na mas malapit sa ating bituka, hindi rin tayo dapat manatiling tagamasid lamang.